Sus nako, buti na lang meron akong Asus R T A X five seven Go. Lalo na kapag nasa labas ako kasi alam niyo naman sa panahon ngayon, ang daming mga hackers, kung saan ka nagko-connect ng mga public wifi, kahit sa hotel, pwedeng makuha ang iyong information. But with this device ng Asus Wi-Fi R T A X five seven Go, pwede ka nang magkaroon ng sarili mong protection kasi eto magpo-provide siya ng V P N para sa inyo and the whole family. So what do you do? You just bring this device, connect to the Wi-Fi connection sa hotel or kung anumang public area, and then dito magsiset up ka ng sarili mong Wi-Fi, and then that's it. Doon ka na magko-connect sa sarili mong device na Asus Wifi Go, and then safety ka na mag-browse, hindi pa makukuha ng mga hackers ang inyong mga personal information. So, if you want to have security while enjoying your vacation, don't forget to grab this new product here in Taiwan. Yes, mabibili po ito sa Taiwan, mabibili din po ito sa Pilipinas, and I think available ito all over the world. And hindi din po siya mahal, kaya ay napakaganda nito para sa iyo and the whole family. Lalo na sa mga techie dyan, o di kaya may mga transactions na ginagawa kapag nagta-travel kayo, this will actually really give you the enough security you need para sa iyong mga passwords, accounts, at marami pang iba. So, what are you waiting for? Grab one now!